Action! Ay, wala palang gagawin. So, good morning po mga scholars. At masaya ba kayo? Kayo naririto? Bakit? <laughs> Sahod day, no? Sahod day talaga, no? So, ayan, masaya rin kami na ma-meet namin kayo. Nung nakaraang Sabado nga po ay nasa Manila po kami noon, kaya hindi po tayo natuloy. So, ayun. Salamat kay Lord at natuloy tayo ngayon. And ang attendance tayo, ang absent po natin ay si Eman dahil mas masama po ang kanyang pakiramdam, at si Wendell naman po ay malilate daw dahil siya po ay nagsa-sideline. Siyempre kasama natin si John Lloyd. John Lloyd, kaway ka muna dyan.
Sir Jude, good morning.
Siya po ay, sige lang ha, John Lloyd, focus ka lang dyan. Bali,
Makikinig lang po ako, Sir Jude. Medyo natapos na po.
kinikinig ka lang. Siyempre, kasama din natin si Ate Dinah, si Ate Madel, si Ate Jam, si Kuya Angelo, at si Ate, alam ko, huwag ka, Hazel. Ah! <laughs> Naalala ko, may kapangalan siyang ano. Ayan, maraming mga bagong updates ang inyong sasabihin at excited ako marinig ang mga updates po ninyo. But before that, siguro mag-pray muna siguro tayo. And i-lead tayo ni Kuya Angelo sa ating opening prayer.
Tayo na tumanggap na makapangyarihan sa lahat. Kami po'y dumidilig sa
Siguro simulan na natin kay Hazel kasi ikaw lang aking nasa kanan.
Sige po.
So,
Hello mga kaTechRam, a pleasant Saturday to everyone po. Small update lang po about my study po. So, hindi pa po mag-start yung school year namin. September pa po.
September pa, oo.
Pero enroll na po. Waiting na lang po sa email so I can open my portal na din kukuhanin na po yung COR. Sa ngayon po, ayun pa lang po. Then babalik po for dorm hunting sa Manila. Then bibili na din po ng uniform para isahan na lang.
Okay. Review lang, anong school ang sa Iris, which is doon nag-school nun si Kuya Jason mo daw sa Iris.
Iris po. Opo. Opo.
Doon ba siya nag-graduate?
Opo.
Ata.
Ata.
Di ko na rin maalala.
Doon po ata.
So ano yung mga ginagawa mo these previous weeks in preparation sa yung pagpasok ngayong school, itong schooling mo?
So, ayun po. Big advantage naman po na I graduated as STEM student. So, binabalikan ko na lang po yung mga lesson which is mas napadali ako sa pagbabalik ng mga lessons kasi tanda ko na po siya. Napag-aralan ko na po siya. So, yung advanced study ko, parang kung nagre-recap na lang ako sa mga lessons na pinag-aralan namin ng grade 11, like the calculus po, syempre po, importante siya sa engineering. Ayoko pong magka-back subject na. So, yun po talaga yung pinofokusan ko. And Siyempre po, doon muna po sa minor na ano, calculus, doon po susundan yung physics since doon po yung medyo mas nahihirapan ako.
Madugo.
Opo.
P6. Susunod yan, P7 na. Mas mahirap yun. <laughs> Ngano ba yan? <laughs> Okay, so yun po ang update, no? By September pa ang pasukan talaga ng ating Ate Hazel.
Opo.
At ayan, pag-pray natin na maging smooth, pati yung hunting mo ng ano siya, apartment or dorm or
Kung saan po makakahanap ng mas affordable. Ang mahal po kasi sa Manila, 3K na po yung mababang dorm.
affordable. Oo. Oo, 3K minimum na ata talaga yun.
Opo, excluded pa po yung bills.
Oo. Thank you so much, Hazel. Let's move on to Kuya Angelo.
Ayun po. Sa ngayon po, hindi pa po nagsisimula po yung school year po namin.
Ganun din.
August 19 pa po. Next week na.
Next week na.
Opo.
Ooh, palakpakan naman natin. Malapit na.
Bali po, ano, last time po nasabi ko po na nagre-review po ako about po sa exit exam po sa EDOC po. Ayun po, pumasa naman po. Mataas naman po yung naging average po.
Uy. Oh.
So, ayun po, officially, fourth year na po talaga, makapag-FS na po, field study.
Uy, nice. Field study na siya.
So, <laughs> yun lang po.
Oh.
Sa mga ano lang po talaga yung mga gagamitin po sa ano po. Kasi po magpapatay po ng uniform po, apat po.
Oh.
Ayun po, medyo na.
Apat na uniform agad.
Opo.
Kapag nag-field ka.
Opo. Apat na uniform po yun.
Ano-ano yun?
Iba-ibang kulay po.
Ah, iba-ibang kulay lang.
<coughs> Kasi po, pagka white rin po, parang student lang rin po kami sa school po.
Aha.
Kaya po, pinapagawan po kami ng mga uniform po na para po sa mga practice teacher po.
Tapos yung iba, yung kung ano yung uniform ng mga teacher talaga, ganon. O may sariling design.
Sarili po namin design. Kami po gumawa po ng design.
Magkano inaabot ng isang uniform?
Yung sa pagka po Paris po, 1-2 po isa.
Bigat.
Pero pagka hindi naman po, bibili po kami ng pants po namin. Tapos yung pangtaas lang po ipapatayo po, 700.
Ay, pwede yon.
Opo.
O pwede na yon.
Opo, yung pantaas na lang. Tapos bibili na lang po ng pambaba.
Para yung pambaba, like mga ano, mga
Ayun po, pinakiusapan po namin po yung din po namin na kung pwede po black na lang po lahat para po hindi na po magpapatay. Ayun po, pumayag naman po kaya po medyo ano na po.
pangtaas na lang.
Pero nasa sa amin po kung magpapatay pa po kami doon sa mananahi po.
Nakakapag-sideline ka ba ba these few weeks?
This few weeks po, hindi po masyado kasi po busy rin po sa ano po eh, sa pagiging SK po eh. Yung inaano ko na po yung mga, katulad po nung kahapon po magdi-DJ po dapat. Kaso po, May gagawin po sa ano, barangay hall po kaya.
Speaking of SK, ano yung mga ongoing yung project or ginagawa?
Ayun po yung ongoing po namin po ngayon. Kakatapos ko lang po yung design po nung street sign po na ilalagay po namin.
Street sign.
Na-approve naman po yung design po kaya on process na po siya.
Magkano na lang yung to payable mo?
1.4 po.
1.4. O sige, sagutin ko na yun. Huwag mo nang ano yun.
Mm.
Para hindi mo naintindihan. Ilaan mo na sa iba yung makukuha mong PSPFA, no? And ayan, sana makatulong kahit papaano.
Thank you.
Okay, sige. Thank you, Kuya Angelo. Let's move on to bagong hair look.
Hindi. Short hair.
<laughs> Okay, sige. Ate Jam, update please.
Ano lang naman po, small update lang naman din po. Yun po, gaya po ni Kuya Angelo, since ano po, same school naman po kami, same university naman po kami napapasukan.
Mm-hmm.
Ano na lang, ano po, waiting na lang po, one week. One week na lang po yung masayang <laughs> araw namin. Hindi po, yun po, one week na lang po dahil August 19 po, start na po ng class namin. And yun nga po, ulitin ko po, ang course ko po na kinuha is EDUC nga po, major in English po.
Yes.
And hopefully po, sa tulong po ng Panginoon, makasurvive po ako and sa mga dadating po na araw, kumbaga, kagaya ko na rin si Kuya Angelo, lalabas na ng school, mag-field study na po.
Yeah.
Yun po, yun lang naman po yung update. Wala rin naman pong any conflict kasi po nakakaya naman po at naiiraos naman po yung mga kailangan. Ano na lang po, nagbabasa-basa na lang rin po ako para po sa ano, since first year, mga ngapapa po talaga.
Alright.
Yun po, advanced study lang.
Mm. Okay. May mga laptop naman, ano? I mean, mas maganda kasi mag-aral kaysa sa cellphone.
Madami po. Opo.
Sa mga subjects, di ba? Hindi naman lahat ng topic ng subject mahirap eh. May mga talagang hardcore lang na mahirap, pero yung iba madali lang. So, pwede siguro habang wala kayo pasok, yung mga like topics na mga mahirap, komplikado, parang mahirap intindihin, pwede nyo nang i-grind yung sarili nyo. Like mga tutorials, hanap din kayo. Marami naman halos sa YouTube, lahat ng mga like problem solving or any subject, halos nasa ano na, nasa YouTube na.
YouTube po.
Gusto magluto ng spaghetti, magluto ng ano, paano maghugas ng ganito.
Opo.
Lahat nandyan, lahat. Pati nga yung di mo maisip na may tutorial, may tutorial pala eh.
Opo.
<laughs>
<laughs> Napakadami naiimbento ngayon.
Oo. Kaya ano, nasa sa atin na lang talaga yung pumipigil ba sa sarili natin kung gusto natin matuto talaga o hindi.
Opo.
Ayun. Thank you, Jam. Let's move on to Madel. Hi, Madel.
Sila po, one week pa po silang masaya. Ako po, 2 days na lang.
<laughs> Ang lungkot mo.
Good luck. Good luck all.
Ano yung feeling? 2 days na lang.
Hindi po masaya.
<laughs> Parang kasi galing bakasyon, ano?
Opo.
I know that feeling. Parang
Parang kulang po.
<laughs>
Parang gusto mo bumalik sa ano, first day ng bakasyon.
Opo. Ayun po, sa Monday na nga po start yung sa amin. Tapos po, ang nakakaiyak pong part is may Saturday class po ako. Yun po yung nakakaiyak.
I-move natin meeting natin.
Si Wads kami Saturday.
Saka po,
Hanggang anong schedule mo na Sabado? Pwede naman tayong Saturday afternoon if
ano po, labas ko po 2.
Magandang hapon siya. Hmm? Kami po 12, may Saturday rin.
2.
Pero hanggang 12 lang po.
NSTP.
Ayun, di perfect lang. Kasi kung may Saturday ka rin, pwede tayo mag-4. Diba? Pwede na yun. Kaya mo na kasi kung 2 ka lalabas, 2 hours allowance. Marami ng ano yun, mahaba ng oras yun for kung may mga adjustment man. Ano?
Opo, meron na po akong uniform. Yung bumili po ako nung last po na kuha po namin na PS.
TSPFA, ah.
Opo. Bumili na po ako ng dalawang pares po.
Mm.
And PE na lang po yung kailangan kong bilhin. And then, yung ilang pong pang-med po talaga, like goggles, gloves, ganun. Yun lang po yung saka po libro.
Mm.
Sabi po kasi ng sophomore po namin, may libro daw po kami babayaran, 1K, yung isang libro.
Mm.
<laughs> Tapos ayun po, yun na lang po yung hindi na ano. Tapos di ko po alam kung excited ako, kinakabahan eh. <laughs> Kasi po, first day of school po namin, ano, chemistry.
No, mix emotion. Oh.
<laughs> Say hi, chemistry.
<laughs> Kaya yan.
<laughs> So yun po. Ayun po.
Oo.
Masaya na kinakabahan. Kasi po, masaya kasi po, ito po yung gusto kong field.
Mm. Yes.
Kinakabahan po, hindi ko sure po. Pero gagawin naman po lahat.
Hindi yan, kaya. Kaya.
Just do your best. Oo. Eh, yung Chemist 4 pa, mas mahirap yun.
Ano ba science, kuya?
Kasi P6 to eh. <laughs>
Mm.
Siyempre, ang ating gagraduate, Ate Dinah. Yay!
So, yun po. Start na rin po ng pasok. Joke lang po.
Start ng
Gugraduate na, papasok ba?
Start na po.
<laughs>
Ano lang po. Bali po nitong mga nakaraan, mag-start po ako mag-work.
Saan?
Sa ano po, sa element, dito po sa Barangay Elementary po.
Oh, nice.
Ano po siya, bali, 3 months lang naman po ako doon. Programa,
Reliever, gano'n?
ano lang po siya. Ano po kami, mga admin aid po kami.
Admin aid, oh.
Pero po nagiging teaching aid po minsan.
Minsan, oo. Oo.
Nagbabantay po ng mga estudyante.
Estudyante, oo.
So yun yung mga ano lang po, mga 3 months lang naman po kami doon.
Kami, sino kasama mo?
Tapos bali yung mga ano po kasi, programa po siya ni doktora na mga estudyante po na gagraduate po. So yun po.
Oh,
Yung habang di pa po nakakahanap ng
word. Tama.
Yun po.
At least may...
May pang panimula po talaga.
Oo, tama.
So yun po, tatlo po kami dyan sa Opo.
Tatlo kayo.
So yun po.
Nice. Nice.
Tapos, graduation ko naman po sa 30 na po.
Buwan. Ilang araw na lang.
Martes na po.
3 days.
13. 3 days.
3 days.
Opo.
Oh. Si Tatay Ramata, ano?
Update.
I mean, dapat nandun si Tatay Ram.
Akala niya 28.
Oo. Siyempre.
Clarify mo pala.
I-clarify mo yung akala niya 28.
Oo. Sa parang yun ang sabi niya eh, kanina.
Opo, nung nagkukwento.
Sige po. Kausapin ko lang.
Sabihan mo siya, oh, baka maano yung schedule niya mag-conflict. At least maganda, kasama si mama mo tsaka si Tatay Ram.
Alam ko dapat nasa school na po yung lagi
Maka witness yung ano mo.
Sige po.
No? Tsaka para makita na rin mga kaTechRam natin yung ano mo, pagkuha mo ng iyong diploma.
Diploma.
Okay. So, syempre, meron pa pala tayo. John Lloyd. Okay. Ah, pwede ka bang mag-ingay dyan? Nasa ka ba?
Nandito po ako sa bahay po, sa apartment.
Ah, okay. Baka kako nasa review center ka.
Ah, hindi na naman po.
Okay.
Wala po kaming pasok pag Sabado. Online exam na.
Okay. Okay. Ah, kamusta? John Lloyd, update mo kami. <clears throat>
So, ito po Sir Jun, okay naman. Nasa ano na po kami, kalagitnaan na. So, starting today, 100 days na lang.
Uy!
Starting na yun. So, ito na, okay naman Sir Jun. Pahirap ng pahirap nga lang. Pero, sige lang, pilit. Wala tayong choice, kundi pilit na kayanin.
Oo. Excited kami sa result eh.
So,
Pero,
ay, tagal pa naman Sir Jun, matagal pa naman.
3 months na lang. Kalahati, di ba?
3 months. Oo.
Oo.
Pero na, yung topic kasi yung topic namin Sir Jun, na kalagitnaan na po kami ng topic namin. Na yung ano po, yung included sa board exam ng mga subject. Nasa gitna na po kami, isang subject, isang ano na lang po. Isang, kumbaga isang ano na lang subject na, ano, na included. Bali tatlo kasi yung Sir Jun. So nasa gitna-gitna na kami.
Ah.
Bali 1.5 na. <laughs> Oo.
Nice. Okay.
Okay naman Sir Jun.
Baka ano reminder lang, baka may mga distractors dyan.
Ah, wala naman Sir Jun. Okay naman.
Oo.
Napaka, ano lang, napaka, tawag dito, tahimik.
Baka may mga mobile games na ano yung oras mo.
Ay, wala.
Social media.
Uninstall na lahat.
Very good. Yan.
Ano lang, yung ano lang, siyempre, Facebook, kung sobrang ano na,
Yan. Oh, panglibang.
pagod, gano'n. Libang-libang lang.
Okay. Just know the limit.
Yan lang.
Okay?
Oo po.
Oh.
Sir Jun.
Sige. Thank you so much. Palakpakan naman natin. Kuya John Lloyd. Ah, yan. So ito, oh, sige lang.
Clear naman ako, Sir Jun. Naka-headset kasi ako, Sir Jun.
Back to ano ka lang.
Clear ako, clear.
Sige lang.
Hindi naman choppy, Sir Jun.
Makinig. Ha?
Hindi naman choppy.
Hindi naman, hindi naman. Chubby ka lang.
Ay, sakit nun.
<laughs> Ayaw mo no, malusot ka.
Sige, sige, sir.
Masakit doon. So, ayun lang. Ah, wait lang. Ito lang yung gusto kong verse na gustong iwan. John Lloyd, nandiyan ka ba, no?
Yes, Sir June.
Oo.
Dito lang po ako. Dito.
Psalm 53. Nabasa ko na to before. Awit 53. The fool says in his heart, there is no God. The fool says in his heart, there is no God. Wala siguro Diyos. Or walang Diyos. Okay? But sino yung anong katangian nila? They are fool. Okay? Hindi ako nagsabi, but the Bible says it, that the fool says in his heart, there is no God. They are corrupt and their ways are vile. There is no one who does good. Actually, ang totoo, ayaw lang nilang mag-lean towards sa belief na merong God because when we say about the God of the Bible, He has moral standard. Meron kang dapat sundin. And yung taong ayaw gawin ang moral standard ng Diyos, ayoko dyan. Di ba? Meron akong sariling standard. Ayoko ng standard niyan. So I will, kumbaga kung meron akong naririnig, mas papaboran ko yung nagsasabing walang Diyos kaysa sa dun sa taong nagsasabing meron Diyos kasi nga contradicting yung sinasabi mo sa gusto ko eh, dun sa lifestyle ko eh. 'Di ba? I would rather believe dun sa mga nagsasabing galing lang tayo sa unggoy. Alam mo 'yon kasi wala kang grounds of guilt dun sa galing lang tayo sa unggoy. Ibig sabihin, there's no, alam mo, wala kang pananagutan sa divine being. Wala kang pananagutan sa mga kasalanan mong ginagawa unless mahuli ka at makulong ka. So hangga't di ka nakukulong, so okay lang gawin yung kasalanan mo kasi wala naman Diyos eh. 'Di ba? As long as nagagawa mo siyang lihim. But no, sadly, no. Kaya nga hangal yung mga taong ganon because yung akala nilang hindi sila mapapunish dahil hindi nare-reveal ang kanilang nagagawang kasalanan. They are fool because gigising na lang sila pag sila'y namatay. Yes, hindi sila yung sistema ng gobyerno, pwede mong baluktutin. But in the sight of God, in the judgment of God, He will be punished. Right? Lahat, lahat, kahit sino. So again, yun lang gusto kong iwan. Just always remind yourself that God is in control. Yung mga plans natin, iitiwala natin sa Kanya. Let's just always trust Him and do our best. Okay, let's do our Best, okay? So, yun lang po. And siguro we will end in prayer. And after that, kunin ko yung TSPFA natin. Okay? Sige. Let's bow down our heads and let's pray. Lord, thank you so much for this wonderful time that you've given us, Lord. Salamat po sa mga sharing, sa mga thoughts, sa mga experience na meron po kami or pinagdadaanan po namin. Sometimes, Lord, medyo rough or parang ang daming uncertainties na meron po kami this time. But Lord, use this time for us to learn to trust you, to always call unto you, Lord. At yun po yung matutunan po namin in this journey na meron po kami. Lord, I just pray for all of us, especially, Lord, sa mga scholars, to bless them with wisdom, bless them with strength, Lord, even yung self-discipline sa kanila pong pag-aaral, studies, Lord. Provide also, God, yung financial assistance, Lord, kahit sa paraang hindi po nila lubos akalain, Lord, ikaw po ang magpo-provide po nito sa kanila pong parents, lalo sa mga nagsusupport po. And thank you also, Lord, sa TSP FA. Ginagamit niyo po ito, Lord, para po marami pong mga magulang, matulungan, mga estudyante. Lord, i-bless niyo pa po ito nang sa ganon. Magtuloy-tuloy lang po ito pong programa po na ito. Marami pa rin po matulungan. Thank you so much, O God. At turuan niyo rin po ang mga scholars po na ito na lagi pong manalangin, yung paggalang sa magulang, pagtulong sa mga gawain sa bahay. Ay Lord, ikaw po ang laging mangusap po sa kanila. Salamat po, Ama. Even Lord, kay John Lloyd na malayo, ingatan niyo po siya doon sa kanya po pag-review, Lord. Bigyan niyo po siya ng katalinuhan. At Lord, kung darating po niya na entrance exam, O God, kaya ito maabot po niya or ma-achieve po niya, Lord, yung kanya pong pangarap. Salamat po, Ama, ng maraming marami. Ito po ang aming samot dalangin sa ngalan po ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. So, ayan. Thank you so much. Kunin ko lang yung TSPFA nyo, no? Standby lang po kayo dito. So, ayan. Ito na po ang ating pong TSPFA, no? TechRam Scholarship Program Financial Assistance. Ate Hazel, tanggapin mo ang 3,000 pesos. Ayan. Any word lang po.
First, thank you po kay God na nag-provide na naman siya again.
Thank you po sa walang sawang pagpo-provide sa amin. Then, thank you din po sa kaTechRam na walang sawang pagsuporta sa TechRam Vlogs.
Yes. Mm-hmm.
And thank you po sa Manalastas family, kay Tatay Ram, kay Kuya Jun.
Tatay mo.
Thank you so much po.
Mm-hmm.
At naging daan po kayo, kayo po yung naging way ni God para mas mapadali yung pag-aaral namin.
Yes. Mm-mm.
Yun lang po.
Yeah. Thank you so much. Moving on to Kuya Angelo. Thank you.
Ayun po, unang-una po, salamat po sa ating Panginoon po dahil po binigay niya po yung si Tatay Ram po, si Tito Jun at mga sponsors po natin. Ayun po, syempre po nagpapasalamat po ako kay Tatay Ram sa Manalastas Family, kay Tito Jun sa TechRam sponsors po natin, mga subscribers po.
Mm-mm. Mm-mm.
Maraming maraming salamat.
Thank you so much. Thank you. Pakipasa na lang po.
Nawala po yung Sir Jun.
Ah, okay lang. John Lloyd, nag-aabot lang ako ng ano no, TSPFA.
Opo.
Standby ka lang dyan.
Ah, sige, sige, sige.
Okay.
Ay, okay lang po yun.
Sorry, sorry.
<laughs> Inantay eh, nagtitingin ako lang.
Ate Jam, go.
Hindi, yun po, lagi ko pong pinagpapasalamat sa Lord sa yung buhay niyo po, buhay po ng Manalastas family at sa lahat po ng sponsors po na patuloy pong nag-share po ng kanilang pagmamahal sa amin and support. Maraming salamat po sa inyo. Isa lang po yung ipapangako namin sa inyo na hanggat kami po ay nag-aaral, patuloy po namin gagawin yung best po namin na dumating po yung pagkakataon naman po na kaloloobin po ng Lord, makapagtapos po kami ng pag-aaral and isa na rin po kami sa mga magbibigay po ng pagmamahal sa iba pong tao po.
Yes. Mm.
Ayun po, pagpalain po kayo ng Panginoon and mag-iingat po kayo palagi.
Oh. Palakpakan naman natin, Ate Jam. Pakiabot po kay Ate Madel.
Ayan po, good afternoon po. <laughs> Ano po, thank you po sa lahat ng mga taong nasa likod po ng aming ito po, sa Manalastas family.
Mm.
Thank you, thank you po. Dahil sa inyo po, ano, na <laughs> naging smooth yung <laughs> naging maayos
Mm.
Malaking tulong.
po yung aming, ano, aming journey. Tapos, thank you po dahil eto po, sasabak na naman po kami and nandyan pa rin po kayo.
Mm. Mm.
Thank you po.
Yeah.
Nawa po ay maibalik po namin to in the near future.
Yes.
Sa lalaban, laban, lalaban lagit lagi.
You know. Thank you so much.
Para sa pamilya, para sa pangarap, at para sa bayan. Thank you po.
Uy! Ang
Yun eh.
Scholar ng bayan.
ganda ng <laughs> ganda ng <laughs>
May balak pa mag-mayor. Tatakbo, lalabanan nata si Mayor
Magpe-presidente.
Coach ng Scholar ng Bayan.
ano.
Thank you, Mayora.
Ayun.
Ayan.
Ay, nakuha ko na po yung aking last week po.
Ah, okay.
Opo.
Nagpumunta ba si mami mo?
Opo.
Okay, sige. So, John Lloyd, no? Same dating gawi, no? Si Nanay Jack na bahala.
Okay po, Sir Jun. Thank you, thank you po.
Oh, yeah.
Muli po ako nagpapasalamat na una po sa ating Panginoon sa lahat po ng biyaya, sa una sa biyaya ng buhay, kasi hindi naman natin magagawa yung plano natin sa buhay ko lang kung kukunin na ni Lord yung buhay natin.
True.
So yun, gusto ko lang magpasalamat muna kay Lord sa lahat ng biyaya, sa blessings, sa kaayusan ng ating kalusugan, sa lahat-lahat po ng mga paggabay niya sa atin sa araw-araw natin ginagawa. Tapos gusto ko rin magpasalamat sa Manalastas family, sa kina Tatay Ram, Nanay Jess, sa inyo Sir Jun, kina Tita Flor, kina Tito Poring, kina Tita Jennifer, kina Ita Tatang, kina Tita Janet, kina Tita Lisa, kina Tito Lito.
Mm. Mm.
Thank you, thank you sa lahat ng support at saka sa lahat ng mga sponsors na sumusuporta at patuloy na sumusuporta sa amin, sa kina Tatay Ram.
Mm. Mm-hmm.
Tapos puso po kami nagpapasalamat sa inyo. Yan lang po, Sir Jun.
Alright.
Thank you po.
Thank you. Thank you.
At gagawin po namin ang lahat para maging proud po sa amin si Tatay. Thank you.
Proud na kami sa inyo. Ano ka ba?
<laughs> Thank you, Sir Jun.
Okay.
Thank you, thank you, Sir Jun.
Sige. Palakpan naman natin, Kuya John Lloyd. But we have something more. Okay. Meron daw pong regalo si Tatay Ram na malapit nang magdebu. Ooh, sino kaya yung malapit magdebu na makakatanggap ng regalo kay Tatay Ram? Sisilipin ko lang.
Ako na.
Sino yung magdidebu? Sinong malapit magdebu? Kailan birthday mo?
October pa po.
Anong edad mo?
18.
October pa. Oh, matagal pa. So magdidebu ka rin pala. Ikaw, kailan debu mo? <laughs>
Lumagpas na po.
Lumabas na ba? O so, di ka nakasama.
Hindi na po
Si Dinah.
Naku, matagal na po ito.
<laughs> Tapos na pala ito, gagraduate na. Si Madel.
12 pa lang po ako.
Hoy!
Matagal pa.
Hoy, yung tinuturo natin dito, dadya ka lang.
Ay, 12 na po. 19 na.
19. Ay, tapos na. So, ikaw?
Sa Monday po.
Sa Monday, ay! So, yan. Ito regalo ni Tatay Ram para sa'yo.
Thank you po.
So, ayan. Tanggapin mo.
Kinakabahan po ako.
Uy, naka-secret, oh.
Ano po,
Siyempre, advance happy birthday, Jam.
thank you po, Tatay Ram.
From Tatay Ram.
Yes, thank you po. Maraming maraming salamat po. Hindi ko man po kayo ma-invite kasi wala talagang ano. Eh, si Mama po ata, <laughs> sinabi niya na yun po.
Ay,
Pero kung ano po, kung gusto niyo pumunta sa bahay, kahit get together lang sa Monday po.
Pancit canton, pwede na yun. Talo-talo na.
Yun po. Thank you po Tatay Ram sa maagang Pa-birthday gift na po ito.
<laughs>
Baka po kahit po Jollibee po, makakalabas na po kami po nila mama.
Yeah.
Yun po, thank you po. God bless you po. And ano po, thank you rin po kay Lord sa panibagong taon po na ibibigay niya sa akin sa 18 years po na paggabay, pag-iingat sa akin. Yun po.
Ganda na asawa ko, no?
Opo, super. <laughs> Super pretty.
Siyempre. Congratulations, scholars! And si Tatay Ram nandun lang sa kabila. Doon na tayo kakain. Okay? Bye-bye!
Bye. Thank you
Hello, Sir Jun.
Bye-bye.
Thank you.
po.
Bye-bye, John Lloyd. Oh, magbabay ka sa mga...
Thank you, Sir Jun. Kamusta na lang po sa lahat.
Oo, babay ka sa mga ano mo.
Thank you po.
Oh.